Human sa nahitabong pag-ulbo sa Bulkang Kanlaon sa Islas Negros, busy karon ang Department of Social Welfare and Development pagpreparar sa mga relief packs ipanghatag sa mga apektado. Anang live report ni Nico Sereno. Nick.
Yes, Lan, busy karon ang repacking ni mga family food packs diha sa Visayas Disaster Resource Center sa D S W D nahimutang sa Mandaue City. Sa Visayas Disaster Response Center sa Mandaue City, naabta namo ang pag-deliver sa mga sinakong bugas gikan sa National Food Authority. Gidali pagdala sa sulod aron matrabaho na sab sa ilang gihimo nga repacking. Sa production area sa mga bugas, gi-repack kini ngadto sa tagtulo ka kilo kada bag. Pinaspasay ang trabaho sa mga personnel nga ubos sa Cash for Work program. Ug aron mas mulungtad ang maong mga bugas, migamit sila og ekipo aron kini ma-vacuum sealed.
Enhance the quality of rice and then the shelf life sa rice. So we opted nga mag-vacuum pack nga rice namo ibutang sa family food packs. Ma-preserve niya at least wa one year or twelve months ang ano niya, ang quality sa rice. So basta di lang siya mabuslot.
Usa sa krusyal nga lugar dinhi sa V D R C, kining repacking area para sa mga bugas tungod kay magdepende ang ma-produce matag adlaw nga family food packs sa pinutos usab sa bugas nga ilang mahimo dinhi. Maong kining mga cash for work trainees ubos sa programa sa gobyerno ang gipahandle ning maong dapit. Human maandam ang bugas, ilahos kini sa laing parte sa warehouse aron sudlan sa uban nga mga items. Isulod sa usa ka D S W D Relief Supplies box ang duha ka putos sa bugas o sais kilos tanan, napo ka dilata, naglangkob sa walo ka corned beef, duha ka sardinas, dayon cereal ug kape. Silyuhan dayon kini dungan sa pagbutang og expiry date sa mga relief packs. Mechanized production system ang gigamit sa D S W D aron mas paspas ang packing sa relief goods ug sa storage. Aminado hinuon ang tagduma, nagkulang gihapon sila og personnel para sa mas paspas nga trabaho. Gawas sa mga nag-cash for work, andam sab sila nga mudawat og volunteer.
So, naa pa tay mga kulang. So sa to na ay mga willing diha nga naay mga kanang uh, qualified sa atong cash for work, pwede ta mo uh, inquire dire for the uh, employment process nato. And also we are inqu- uh, inquiring also for volunteers na atong mga partners dire.
Sukad ni ulbo ang Mount Kanlaon, naka-release na ang V D R C D S W D og thirty thousand food packs para sa mga apektado sa nahitabo. Nagpaabot pa sila og advice kung magpuno ba, apan padayon sila nga nag-andam sa mga food packs kay nag-akomodar man sab sila dili lang sa Visayas apan sa Mindanao usab.
Maordinaryong adlaw lang duna may kalamidad o wala, kining V D R C nag-stock gyud ni sila moabot sa three hundred thousand ka mga family food packs sa ilang warehouse andam i-deploy bisan asa dinhi sa Visayas ug sa Mindanao. Matag karton ni inilan dunay enough kuno ni siya para sa lima ka mga tawo sa usa ka pamilyahan ug mulungtad duha ngadto sa tulo ka mga adlaw. Alan?
Okay, daghang salamat, Nico Sereno.